Ha?
Ito lang yung makulit. Pero may <laughs> isalita siyang ano. Meow. Masakit kaya mag ano yun? Kumaga.
Yung kakaiba yung dila niya.
Kumaga. Oo. Meow. Meow.
Oo! <laughs> Ay, yung tawa ko. Hindi yung talaga nakuha niya yung tawa.
Katawa ko talaga. Natawa-tawa lang yun.
Pero na-learn na niya yung meow meow eh.
Meow.
Nalalearn na niya yung meow eh. Ginawa mo naman pusa yung
Oo, oh, para pag ano may pusa dito.
Kakatuwa eh. Gumaga.
Tawa.
Parang binamak niya yung tawa ko.
Oo nga eh.
Bye-bye.
Wala na, umakit na naman siya sa taas.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Oh, bye-bye!
Bye-bye! Diyan ka na.
Iba yung naaral niya, hindi naman.
Hello! Mm.
Hello!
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 Happy birthday!
Day.
Kakatuwa pag may tumatawa, natawa siya eh, no?
Hi! Hi! Hello! Hello!
Hmm, talagang nagsasalita siya, no? Maganda siya, pangit. <laughs> Hindi niya maano.
Hindi niya ano.
Hindi niya alam.
Hi!
Hello!
Hi.